Nakikipag-ugnay na sa Land Transportation Office ang Bonifacio Global City kaugnay sa nag-viral na driver na pumasok sa one-way na kalsada.
Nang masita ng traffic marshal, binanggit pa ng driver ang pangalan ng anak ng isang pulitiko. Saksi si Ian Cruz.
Wait lang, saan tayo? Left or right, left or right, left or right, left, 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 okay.
Sa videong ito, makikita ang isang lalaki nagmamaneho sa 28th Street sa Bonifacio Global City sa Taguig habang may mga kasama. Hanggang sa lumiko sila sa 7th Avenue na one-way.
Pwede ba kumaliwa dyan? Baka...
Pwede, pwede.
Bawal!
Basta ako,
Lalakad ako.
Pero tuloy sa pagmamaneho ang lalaki.
Mahuli tayo.
Mahuli tayo. Saan tayo pupunta?
Kaya naman na-flag down sila ng traffic marshal.
Yung Waze, yung Waze, the Waze.
Oh, sabi mo Waze, sabi mo Waze. Kuya, we're getting lost. So, Yeah, sir.
The Waze, I think.
Ano yung pinasok mo?
Sorry po, kuya. We're getting lost. Saan po pupunta?
Yung Waze, doon na lang kami somewhere.
Ano yan? Yeah po, pero the Waze kasi indicated.
Sinusunod ko lang yung mga nakasakay sa akin.
Nagpatuloy ang kanilang pagpapaliwanag at ini-name drop pa ang anak ng isang politiko.
Kuya, sorry talaga. Oo, then you can guide me na lang as kuya kasi we don't know talaga BGC. Kasi legit promise.
Ang videong yan nakuha pa noong September 23 ay kumakalat sa social media. Ayon sa pamunuan ng BGC, tiniketa ng driver. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang security team ng BGC sa Land Transportation Office o LTO. Sinisikapan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Investigation and Intelligence Division ng LTO ukol sa insidente. Gayon din ang pahayag ng social media influencer na nag-upload ng video. Hindi malinaw kung siya ang driver o siya ang kumuha ng video na base sa anggulo ay nakaupo sa harapang passenger seat. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.